Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga ngayong, alam niyo na kung ano ha, Thriving Thursday. Ayan. Thriving Thursday kasi talagang nagsa-thrive tayo, sumunod sa Panginoon. Kung di man man tayo magsa-thrive, madi-discourage tayo sa nangyayari sa ating bansa. Pero magsa-thrive tayo to focus our eyes on Him, the author and the finisher of our faith. Diba po? So mga kagapay, dahil Thursday ngayon, handa na po ba kayo sa ating awitin? Daddy, kayo, handa na po? Oop, ayun, narinig ko na <laughs> naman yung ganung boses eh. Okay. Hmm, yan. Ready mga kagapay? Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen. Amen.
O, di ba? Galing talaga ni Daddy Paul. <laughs> Ayan.
Anak, don't exalt me. Baka lumaki ulo ko.
Hindi po, magaling po yung boses niyo. Matagal na yun, Dad. Tapos na yun.
Ay, bigay ni Jesus yun.
<laughs> Opo. Bigay ni Lord.
Lumaki na yung ulo ko.
<laughs> Tapos na po. Past na yun.
<laughs>
Past. <laughs> Magandang magandang umaga po.
Amen.
Ayan na naman kami ng tatay ko eh. Mga, alam ko nakangiti na naman yung mga kaagapay natin. Magandang magandang umaga po sa inyo on a Thriving Thursday. Kamusta na po kayo? Totoo yon. Patuloy tayong mag-thrive sa Panginoon. Focus our eyes on Him. Kasi siya yung author and finisher. Tandaan niyo yan. So ano mang nangyayari sa ating mundo, sa ating bansa, makafocus lang tayo sa Panginoon. Di ba po? So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan on a Thriving Thursday. Dito po sa Far East Broadcasting Company. Di ba po? So kung kayo nakikinig, seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay narito sa Luzon, nakukuha niyo po yung ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, at ang gamit nyo rin po, transistor radio o P M radio, nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, at kayo po ay may magandang internet connection, nakukuha niyo po yung ating program ng maliwanag at malinaw. And that goes as well for our friends and our kaagapays all over the world na nakatune in po sa ating Facebook live stream. Alam niyo po, ang laking blessing talaga. Totoo yan.
Ang laking blessing na meron kang naririnig na program sa iyong mother tongue, sa iyong sariling wika, na nag-i-encourage sa iyong magpatuloy. Kasi iba rin po ang challenges ng mga, mga kaagapay natin na nasa ibang bansa. Iba rin po ang kanilang challenges. So we could always, you know, encourage them to keep on keeping on. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po tayo magpatuloy at mag-thrive sa Panginoon. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan naglalayong kay hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-uusapan natin eight blessings we get from serving. At nakita natin to last week pa pinag-uusapan natin kasi nga po masyado tayong akala natin ang paglilingkod ay isang kalugihan. Pero hindi natin nakikita na akala natin yung nagsasakripisyo lang tayo pero meron palang pagpapala at yun yung pinag-uusapan natin. So recap tayo kasi ito na yung last ng ating mga pinag-uusapan. So sa ating pong paglilingkod, nakikita natin at nililinang yung ating spiritual gift na ipinahiram ng Diyos sa atin. Sa ating pong paglilingkod, nagdudulot itong makaranas tayo ng mga himala ng Panginoon. Sa ating pong paglilingkod, nakakaranas tayo ng kasiyahan at kapayapaan na dulot ng ating pagsunod. At sa ating pong paglilingkod, nawawangis tayo sa ating Panginoong Jesus. Nung Lunes this week, pinag-usapan natin na napapaligiran tayo ng mga Kristiyanong makakatulong sa ating pagsunod at paglago. Nung Martes naman, sabi nga ang paglilingkod ay nagpapalalim ng ating pananampalataya. At kahapon, sabi nga, ang paglilingkod natin nagpaparanas sa atin na maranasan natin ang Panginoon, ang presensya ng Panginoon sa mga bagong in new ways. And last but not the least, ayan, serving is good for your soul. Oh, serving is good for our soul. Ang paglilingkod ay mabuti sa ating kaluluwa.
Napatunayan na po ng mga pag-aaral na ang pag-volunteer ay mabuti para sa ating isipan at kalusugan. At nakakaalis ng mga simptomas ng stress at depression. O yan. So ang paggamit ng ating mga kaloob at passion ay nagpapatatag ng ating self-confidence, energy at strength. At ang paglilingkod sa iba ang pinakamabisang pamamaraan upang makita natin ang sarili, uh, upang makita natin ang sariling mga kabalisahan, 'di ba? Kasi focusing on others. Ang dami nating mga dahilan ha, para hindi tayo maglingkod. Tulad ng halimbawa, wala akong panahon, wala akong pera, hindi ko alam kung anong aking gagawin, wala akong special na gift na mai-contribute, o di kaya eh hindi naman nila ako kailangan. Ay, sa totoo lang, hindi tinatawag ng Diyos ang may kakayahan. Ito ay kinakasangkapan niya ang kanyang tinawag. Kinakasangkapan niya ang kanyang tinawag. Sa English, God doesn't call the equipped, He equipped the called. O, di ba? So gumamit, gumagamit ang Diyos ng mga lalaki at babaeng may mga takot at pagdududa upang mabago ang daan ng kasaysayan. Halimbawa, si Abraham, tinawag siya ng Diyos mula sa Ur at binigyan ng pangako ng Diyos na siya ay magiging ama ng maraming bansa. Biro mo yun. Pangako yun ng Diyos, pero alam ni Abraham na baog si Sarah. Subalit sa kanilang katandaan, ipinanganak si Isaac. Sumunod sila at ginawa ni Lord ang kanyang pangako. Si Abraham ang tinaguri ang ama ng pananampalataya. Naranasan niya ang katotohanan ng Diyos at ito ang nagdulot ng paglago ng kanyang pananampalataya. O andyan din si Moses. Hindi niya inisip na siya ay mangunguna sa bayan ng Israel at magsasalita sa harap ni Pharaoh. Subalit ginamit ng Diyos si Moses upang maalis ang Israel sa pagkailipin mula sa Ehipto. So sa kanyang pagsunod, may mga pagkakataong nag-uusap sila ng Diyos. At alam mo, minsan nung bumaba siya, hindi matingnan ang kanyang mukha. Dahil ito ay nagliliwanag dahil sa kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang buhay. Dahil sa kanyang pagsunod at paglilingkod, tinawag siyang kaibigan ng Diyos. O hindi ko rin mali- malilimutan si Samuel. Siya yung tinawag ng Diyos ng tatlong beses habang natutulog. Take note ha, bata pa siya noon. Dahil nakinig siya, naging isang mahusay na propeta si Samuel para sa bayan ng Israel. Siya ang pumili kay Haring David o kay David bilang hari ayon sa kalooban ng Diyos. O si David din, pinakabata sa, at walang kabuluhan sa lahat ng magkakapatid, siya yung bunso. Subalit ginamit ng Diyos si David upang magupo ang isang higante at maging hari ng bayan ng Israel. O si Pablo, di ba?
Pinapatay niya ang mga Kristiyano bago siya kinatagpo ni Jesus at naging isa sa pinakamahusay na manunulat at church planter ng kasaysayan. Lahat ng ating nabanggit ayon sa Bible, mga ordinaryong tao na handang sumunod sa Diyos at magpagamit ayon sa kanyang kalooban. At dahil sa kanilang pagsunod, pinagpala sila at nasulat ang kanilang mga kwento sa banal na kasulatan bilang example ng blessing sa pagsunod. Tandaan, pinagkalooban tayo ng unique na personality, personalidad, kakayahan, abilidad at interes dahil may dakilang layunin ng Diyos sa ating buhay. May assignment ng Diyos para sa iyo at para sa aking buhay. Ang Panginoong Jesus ang pinakamagandang example. Ang layunin ng kanyang buhay ay mamatay sa krus para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang buong buhay ng Panginoon lumakad sa kalooban ng kanyang Ama. Hindi siya lumihis dito. Ganon din tayo. May layunin ng Diyos sa ating buhay. Kailangang malaman natin ito at magampanan ayon sa kanyang kalooban. At kapag nagawa natin ito, lumakad sa kalooban ng Diyos, tiyak na magkakaroon tayo ng masaganang buhay dahil kasama natin ang Diyos at ginagabag-, ginagabayan tayo ng banal na Espiritu sa bawat hakbang ng ating gagawin. Kaya hindi tayo mawiwindang. Alam natin ang layunin ng Diyos, hindi tayo mas-stress dahil ang confidence natin ay nasa Panginoon. Kaya mga kaagapay, alamin ang kalooban ng Diyos. Lumakad dito at patuloy na maglingkod sa Kanya. Sabi nga doon sa aklat ni John Bevere na Driven by Eternity, God will not judge us according to what we did. He will judge us according to what we are called for. Ayan ha. Ulitin ko. God will not judge us according to what we did. He will judge us according to what we are called for. So kung gusto nating makaranas ng masaganang buhay, lumakad sa kalooban at pagkatawag ng Diyos sa ating buhay. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen, amen, amen. So purihin po ang Panginoon dahil talaga namang ang kanyang plano ay ayusin tayo sa isang tunay na kaayusan na maging kagamit-gamit tayo sa kanyang banal na, na pangalan. At uh, yung mga gift na ibinigay sa atin, patapos may mga taong binibigay na makatulong sa atin upang ma-encourage tayo, at yung akala natin pag tayo nagbigay ay mauubusan tayo, aba ay ang Diyos naman pala ang sasalo sa iyo, ay siya ang may-ari ng lahat na, na nilalang, ay paano mauubusan ka? So pag ikaw ay nagbigay, ay uh, <laughs> ibabalik ng Diyos yun. Kasi Pinili kaniya dahil sinabi niya, hindi ba ninyo alam na kayo ang templo ng Diyos? Nasa sa inyo ang Ama, Anak at Espiritu. Wow! Presence ng Panginoon yon. Kung kaya sa lahat ng bagay na ginawa ng Diyos sa atin, yung mga gifts natin at yung mga tulungan ng mga tao, yung mga, mga isinuko natin, gagamitin ng Panginoon yon para sa kapurihan ng kanyang dakilang pangalan. Di ba, Ana?
Opo, Ama. Daddy, yun lang ba sasabihin mo?
Yan.
<laughs> Okay, so sabi, sabi nga gano'n ng Panginoon, di ba, gagamitin tayo para sa kanyang pangalan.
Mm.
Naalala ko tuloy, sabi nga gano'n, ah, only one life will soon be passed, only what's done for Christ will last. Di ba po?
Mm.
Only one life will soon be passed, only what's done for Christ will last.
Amen.
Di ba po? Daddy, ikaw, interviewin na lang kita. Ano, Daddy, yung pinaka-remarkable mong karanasan sa paglilingkod sa Panginoon?
Mm.
Yung hindi mo malilimutan.
Nung ibinagsak ako ng Diyos dahil mayabang ako.
<laughs> Tama yung joke ko sa'yo na, oh, past na yon. <laughs> Oh, anong kwento? Sige, Dad, gusto kong marinig po yan.
Eh hindi ba, Mortis tayo, eh di kakabit tayo kay Edgar Mortis kasi yung tatay ni Edgar Mortis ay kapatid kong panganay.
Opo. Opo.
O ngayon, so sikat si, si Edgar, pwede din ta, pwede rin akong sumikat dahil Mortis.
Mm. Opo.
Sisikat sa sa gawain ng Panginoon. Eh mali pala yun.
Opo. Opo.
Kaya ibinagsak ako ng Panginoon.
Aha.
Inanyayahan ako sa isang kasalan na ako ang kakanta.
Opo.
Binigyan ako ng dalawang kakantahin. Yung una maganda. Sabi ko, wow, swak, swak to.
Opo.
Sikat. Yung pangalawa, nagbigay ng introduction.
Opo.
Hindi ko nakuha.
Opo.
Hinabol ko, mataas.
Opo.
Tapos ibinaba ko, mababa.
Opo.
Kaya wala sa hulog talaga. Bagsak ako.
Opo.
Uh, lumakad ako mula doon sa pulpito, doon sa lugar na kinalalagyan, halos hindi ako lumalapat sa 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 ano, sa sahig dahil sa kahihiyan.
Opo.
Ibinagsak ako, lapat na lapat talaga.
Opo.
Kaya simula noon, Panginoon, hindi na po ako, kundi ikaw. Ikaw po ang itataas ko kahit sa, sa anumang bagay na gagawin.
Opo.
At dahil doon, simula noon, uh, pinatunayan naman yun ng Diyos nung ako ay naanyayahan sa isa sa, sa Mindanao, you know, uh, youth camp ng mga mga ano, mga yung naroroon na, malal, na, na, na gawain, mayroong mga five hundred na mga kabataan ay uh, di, na, nagsuko na ako sa Panginoon.
Opo. Hmm. Mm. Opo.
And then I preached the gospel. Ay alam mo naman yung English ko ay uh, hindi naman talaga ano. But tinulungan ako ng Panginoon nung aking ibigay yung invitation, tatatlo lang ang natira sa, sa upuan ay five hundred lahat yung mga yon.
<laughs> Mm-hmm. Up. Praise the Lord na that.
So iyak ako sa <laughs> ano.
Tama yun. At that's and that's and that's that's really ano uh, something that to teach us no po na sa paglilingkod sa Panginoon, this is not about us.
Sandali. <coughs> Yeah.
It, it's about Him, di ba po?
Yeah, <laughs> it's about Him. You know, yeah.
It's about Him. Natatawa nga ako kasi yung yung syempre yung pagiging Mortis, no? Yun yung isa na isang issue, mahirap po yun.
Oo, pwede kang yumabang dun.
Opo. Pero alam niyo si Lord, meron siyang mga pamamaraan kung paano tayo ginagamit ni Lord. Ang, ang maganda nga po na pinag-uusapan natin, yung lalo na po sa Career Direct, di ba po alam niyo Career Direct consultant ako.
Amen. Oo.
So kitang-kita natin kung ano yung path ni Lord. So halimbawa, parang sa racetrack mga kaagapay, may kanya-kanya tayong path. Ito yung path na dinisenyo ni Lord sa'yo.
Mm.
Ito yung, halimbawa, yung inner path, yung second lane sa'yo, third lane, ganun. Ang point doon, matapos mo yung path, matapos mo yung finish line. Hindi yung makikipagtinginan ka doon sa, uy, nauna na ako sa kanya, bibilisan ko pa.
Mm-hmm. Na,
Kadalasan nun, nadadapa. <laughs> Di ba, Dad? Ganun ang nangyayari.
totoo yun. Totoo yun. At nakakatuwa ang Panginoon kasi kung ikaw ay kakampi niya at ka, you know, kaugnay niya, madapa ka man, hahawakan niya yung kamay mo at itataas, you know?
Or, kung, mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Opo. Exactly, Dad.
Wow.
Exactly. At doon sasabihin niya, oh, anak, dahan-dahan lang ha.
Mm-mm.
Let's try this again. Di ba po ganun?
Okay, yeah. At tinuturuan tayo para para yung, yung leksyon na sa timing ng Panginoon na gustong ituro sa atin, ituturo niya talaga doon sa panahong yon.
Let's try this again. Opo. Opo. Totoo po yun.
Kaya purihin talaga ang Panginoon.
Totoo po yun. And and for my dad and I, we're, we're discussing this in terms of our age. No po? Kasi my dad has been ahead of us in ministry.
<laughs>
And as you know, ayoko po talaga mag-asawa ng pastor. Di ba po? Alam niyo yan. <laughs> Alam ng mga, ma-, wherever we go, the Lord knows that. But yun nga po, si Kuya Nes, he became a pastor when we were already five years ng kasal. But then, we've seen how the Lord works. So, on the other hand, then, naging malaking blessing din po sa amin ang mami ko, si Mami Jo, na umuwi na rin sa Panginoon in two thousand five, no, Dad? So, makikita po natin yung tama yung point ng Dad, May mga pagtuturo, sabi nga ganon, may mga lessons.
Mm-hmm.
Pero ang pinakamahalaga, yung nagtiwala tayo sa Panginoon, sumunod tayo. If we fall, we stand up by His grace. Kasi He will always lift us up.
Amen.
And then we keep on focusing on Him, the author and the finisher of our faith. Ang goal natin, when we reach the finish line, He will say to us, well done, good and faithful servant.
Amen. Amen.
Yun ang ating
Yun ang kabutihan naman sa Panginoon.
Amen po. Amen.
So the Lord is good really, anak. Yung hindi ko pinagsisisihan yung nakilala ko siya nung ako'y labimpitong taong gulang at pagkatapos binago niya ang buhay ko, dinala ko sa iba't ibang mga <laughs> gawain, you know, involved ako at laging nagtuturo ang Panginoon.
Amen. Opo. Amen.
Iwangis tayo, para iwangis tayo sa Kanya.
Amen.
Yan naman talaga ang end, uh, end, uh, end ending ng uh, hindi, final destination of our destiny.
Amen. Okay, Dad. Pray na po tayo. Let us pray.
Ay, sige, anak.
Thank you, Lord, for, you know, the reality of being transparent, being candid. The life, Christian life is never a bed of roses.
Hmm.
But it's a day-to-day of dealing mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Ah, yes, maaaring nandito kami sa teaching end. But Lord, before we ever reach this, ang dami namin pinagdaanan, ang dami nating ng mga failures, maraming luha, iniyak. We have, we were on the valleys of our life.
Yes.
We are, at times, we are on the mountaintops. But Lord, it's not about us, eh. It's about you. At yung katotohanan, Panginoon, na you are the one, you are the Lord of our life, and you have a plan for our life.
Yes. Amen.
So ganun din po sa aming mga kaagapay, Panginoon. Meron kang layunin, may plano ka sa buhay ng bawat isa. Kailangan lang po namin magtiwala sa iyo at umasa dun po sa iyong mga pangako sa aming buhay. Lord, today, thank you po sa mga kaagapay namin na today is their special day. Unang-una na po kay Kuya Joel Vargas. Salamat po sa kanya. I pray for him. Ganon din po kay Ate Carmen. Patuloy mo po silang pagpalain sa ministry na ginagalawa nila. Thank you, Lord, kay Miles Valdez. Salamat po sa kanya. Thank you, Lord, for her love, for her, her dad, kay Ate Net. Salamat po sa kanila. Continue to keep her strong in you, Panginoon. Kay, um, ganun din po kay R J Ramos. Marami pong salamat. At Lord, alam namin bukas, birthday ni Ate Daisy Poha. So Lord, we pray for her and si Pastor Migs. Lord, si Ate Daisy, continue to bless her and use her. Kay Pastor Onindok din, Panginoon, salamat po sa kanyang buhay at ministry nila, sa music, sa worship. Ganon din sa aking kaibigan, si Stephanie Montubig. Maraming maraming pong salamat sa kanyang buhay, uh, sa kanila pong gawain, sa kanila pong puso, sa kanilang mga kababayan sa Tarlac. Last but not the least, Lord, kay Pastor Zaldi at Ate Techi Kamya, Kam, Kamyana, who are such a blessing to our lives. Lord, continue to bless them and, and continue to use their lives as well for your glory. Panginoon, today I declare blessings sa mga lingkod mo, Panginoon, wherever they are.
Maging malalaki man po, mega churches man yan o small churches, lahat po yun, Panginoon, pare-pareho. Lahat po sila ay lingkod mo at naglilingkod sa iyo. So we declare blessings upon them, Lord, as like dalangin namin, Panginoon, continue to pour your blessings and your provision upon your servants. Maraming maraming pong salamat.
Amen. Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama na po pang, yung ating Kuya Benji Musura, <laughs> dyan po. At ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter, at si Jericho Flores po. Ito po naman si Beth Flores, lagi pong nagsasabi, life is not a series of chances, it's a series of choices.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.